Sama kayo sa palengke, ayaw niyo magbitbit? Gusto mo yan, ah? Walang suka, ah. Gintong ginto. Uminom siya niyan, Delight. Hahatin na. Eto na nga yung part 2 nung last na nagawa kong video. At ayan na nga, wala tayong gagawin, Mars, kundi ang maghiwa ng maghiwa. Dahil magluluto tayo for today's video ng sopas. At dahil nga maulan ang mga panahong yan, ay nako, syempre naaalala ko pa rin yan kahit matagal na. Ay nako, alam nyo na, ako na ata ang reyna ng late upload dahil ang dami-dami kong ginagawa palagi. Tapos nagkasakit pa nga ang aking bunso. Nako, nagka-pneumonia si Totoy ko. Ay, kaya ingat-ingat ang mga babies dyan. Usong-uso talaga ang sakit ngayon, mga Mars, at gawa nga ng papalit-palit nga ang panahon. At pakahirap talagang magkasakit ang mga bata, talagang walang tulugan, tapos hirap na hirap talaga sila. Syempre, alam nyo naman kapag mga bata, hindi rin naman nila alam kung anong gagawin nila sa mga sarili nila. Kahit naman maggamot ng maggamot, napakahirap gamutin talaga ng ubo ngayon. Ibang-iba sa panahon natin noon. Kaya naman, wala na talaga tayong magagawa dyan, mga Mars. Talagang napakahirap gamutin ng ubo ngayon. Kahit na nga nakadalawang antibiotika na, naandyan pa rin talaga. Hindi mawala-wala. Ay nako, parang may forever na talaga sa ubo, Mars. Ay kaya naman talaga mag-ingat-ingat tayo. Nako, bawal na bawal talaga yan. Nakakalanghap ng mga usok ng sigarilyo. Ay nako, kaya ako naiinis sa mga <laughs> nagsisigarilyo dahil kapag may nakikitang bata, sa halip na lumayo muna, ayan, sisindi na kaagad. Nako po, talaga namang pasaway, 'di ba? At tapos, ito pang mga may virus, mga inuubo, o, 'di ba? Ayaw magmask, hindi rin nagtatakip, hindi marunong mag-ingat, kaya ang nagsasuffer ang mga anakis natin. Ay, nako, wala na tayong magagawa kundi mag-ingat na lang, mga Mars. O siya, bumalik na nga tayo sa pagluluto ng sopas na yan dahil ni-request yan ni Ate Margo. Alam nyo na, basta maulan talaga namang sopas is life. O siya, hanggang dito na lang ang aking mini vlog na late upload. Salamat sa panonood, mga Marcy. Ingat ang lahat. God bless!